Para sa mga nakakatawa, nakaka-inspire, nakakainis na balitang artista, tumutok lang at mag-subscribe sa Artista Updates Channel. Finally, si Darna lilipad na. Naging usap-usapan noong 2019 kung sino ang gaganap bilang Narda at Darna, lumabas ang pangalan nina Angel Locsin at ni Liza Soberano. Subalit dahil sa mga di inaasahang pangyayari ay kinakailangan na maghanap ng ibang artista. At lumitaw nga ang pangalan ni Jane De Leon, very fresh and pretty face. At biglang dumami ang kanyang followers sa Instagram at kabi-kabila na agad ang endorsements. Todo ang preparation niya dahil kailangan na maging fit siya sa physically demanding role ni Darna. Nagpakita din ng support sina Angel Locsin at Marian Rivera sa bagong Darna, ngunit dahil sa pandemic ay kinakailangan na i-postpone muna ang TV series. At habang nag-iintay kung kailan magre-resume ay nag-guest siya sa sikat na programang Ang Probinsyano bilang si Captain Leah Mante. At nito ngang nakaraang Agosto ay nagpaalam na siya sa programa upang mag-prepare na uli sa upcoming TV series na Darna. Lumabas na din ang gaganap na Valentina na si Janella Salvador. Ayon sa balita ay ngayong November na magsisimula ang shooting, madami na ngang fans nina Jane De Leon at Janella Salvador ang nag-aabang sa Darna TV series. Kayo rin ba ay excited na?